Isa itong malaki ding usapin o kadalasan, ito talaga mostly nagiging problema ng mga security personnel, yung partner nila sa buhay. So, yung topic natin, kasi kung titingnan po natin, kung tayo may partner sa buhay, sabi nila partner sa buhay, asawa, yan, jowa, yan mga term na ginagamit eh. Okay, so bakit kinakailangan pagdating sa partner natin, alam dapat ano yung nature ng trabaho natin? Dapat sinasabi natin yan. Huwag nating gawing alibay lang o baka dahilan lang kasi. Kung dahilan yan, hindi magandang dahilan. Kung partner sana ang nagiging reason kung bakit hindi ka nakakapasok, kung ito'y emergency, sabi ko nga, dapat lang. Siyempre, partner mo yan eh. That's your family. Pero kung yung reason, eh may mga lakad lang, hindi naman siguro akma. Tandaan po natin bilang mga guard, yung call of duty lagi kong sinasabi. Hindi natin may siya. Kaya nga, huwag nating panghawakan kung tayo rest day ngayong araw na to o bukas, kasi pwedeng mabago. At discretion niya ng officer kung paano niya dalhin yung manning. So dapat makipag-cooperate. Kasi kung yung partner natin, hindi natin kayang rendahan, mga layman's term yung gagamitin ko po, ano, yung hindi natin kayang pasunurin ng tama, ha? So, what's for na naging securityguard ka, na naging security personnel ka? Diba? Kasi ang trabaho natin, lagi at para tayong mga sundalo na eh. Talagang sinumpaan mong tungkulin yan. Diba? Kaya nga doon sa Security Guards Creed, makikita natin yan dyan eh. Kung ating pakalilimiin, baka bubulay-bulayan natin yung Security Guards Creed, aalamin natin yung meaning na andun lahat kung ano yung sinumpaang tungkulin natin. So ang gagawin lang natin dyan dapat, i-aware natin sila ano yung nature ng trabaho ko. Siyempre, kunyari, bagong jowa mo lang yan, mahal na mahal mo, okay lang yun. Inspiration mo, dapat make it her or him as an inspiration. Huwag naman yung sila naging dahilan para hindi ka makapasok, gagawa ka ng ganito o alibay lang. Hindi po dapat kasi kung ganon, ang makikita dyan eh, ang laki ng responsibility mo sa trabaho, tapos nakakaparanggot na relation mo yan, hindi mo kayang i-handle. Dapat alam niya, dapat sinasabi yan, pinag-uusapan. Kahit asawa niyo na yan, may ang mga anak na yan, dapat alam niya. O pag hindi ako nakauwi, alam mo na, straight ako. Pag hindi mo ako nakontak, alam mo na na sinusurrender ang cellphone ko. Kasi kung yung mga partner na niyo sa buhay ang magiging dahilan para hindi ka mag-success, ano pa't nagka-partner ka? Ano pa't nagkaroon ka ng asawa? Ano pa't nagkaroon ka ng jowa? Dapat ito yung mga katulong natin to sustain. Ano ba yung future na gusto natin marating sa buhay bilang mag-partner? Hindi ito pakikialam po sa personal na buhay ha. Kasi ito yung nagiging reason eh. Kaya matatouch talaga yan ng mga officer pagdating sa guard mounting, ano yung mga reason. Kahit anong sabihin kasi hindi sumusunod eh, o gusto lang din. Dapat hindi po natin gawing dahilan yan. Kung yung jowa natin ang dahilan dahil hindi ka nakakapasok, ano pa't naandyan? Pag-isipan natin. Kung nakikita natin na sila nagiging para hindi ka umangat, sayang naman yung buhay nila lagi at sayang naman yung pagiging partner niyo sa buhay. Kung ganyan lang din. Di ba dapat sila ngayon nagpupush, sige pumasok ka at kailangan sa opisina ninyo, sa trabaho ninyo.
Hayaan mo na, yung lakad natin susunod na lang, pwede naman ipagpabukas yan kasi kulang kayo sa manpower. Di ba? Pero yung i-reason kasi may lakad kami, naka-schedule na to eh, ha? Even nga yung mga may-ari ng company, pag may schedule na at importante sa trabaho, iniriri-ano yan, i-reschedule nila eh. Di ba? Tayo pa. Kaya nga minsan ang daming hindi lumalago na nasa ano na manggagawa kasi wala silang force na to pursue na ano yung dapat gawin, ano yung una. Huwag natin hahayaan na makontrol eh. Kasi iba dyan, nakukontrol na ng kanilang mga mahal sa buhay. Hindi dapat. Alam niyo yung pagkontrol, nasa lugar dapat eh. Kung iyan ay bisyo na yan, natural kontrolin mo. Masisira ka sa trabaho, tsaka na. Eh, pumasok ka, kailangan ng officer mo yan. Kailangan nyo sa trabaho, paano yung mga kasama mo mag-i-straight uuwi? Kawawa naman. So pumasok ka na, ipagsusunod na lang natin. Di ba? Eh kasi ang iba, ito yung nagiging reason niya. Sabi ko, siyempre, namomonitor ko din, kung hindi natin kasi ma-please din eh. Siyempre sila yon. Ako hindi ko pinakikialaman yung mga damdamin natin. Ano po? Ang sa akin lang, sana, tingnan ninyo. Ito kasi call of duty to eh. Kailangan ka sa trabaho eh. Di ba? May schedule, ang haba na, halimbawa, gabi pa ang pasok mo, pinapapasok ka kinabukasan kasi rest day mo supposed to be, sinabihan ka na pumasok ka ng gabi. So ngayon, kung may gagawin ka, di sa umaga, kung may date kayo, alas 5 pa lang, alas 4 na mag-date na kayo. Di ba? O, di may oras ka pa sa hapon. Alam nyo, ano lang to, alibay lang talaga yung mga ganyan eh. Sabi nga, di ba, laging gasgas yung sinasabi na kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. So bakit ka papasok sa ganun? Eh, ang ganda-ganda ng magiging ano mo pag pumasok ka. Ngayon, kung yun ang reason mo, mapapanisip yung officer, gano'n, sige, gagawan ka ngayon, ililipat ka ngayon, gusto mo ba? Hindi ka pwedeng masunod pagdating sa mga ganyan. Tayo mga security personnel, alam ko, na dapat lagi kayong naka-connect sa officer ninyo. Tingnan nyo, maganda ba yung sinasabi, ano ba yung dapat? Minsan naman, napagbigyan na kayo, tama na. Hindi yung gusto mo, pag kumurest day ka ng gantong araw, ikaw na lang palagi, talagang pinanghawakan mo na, hindi gano'n. Tandaan nyo ang schedule, kaya ang schedule niya, breakable yan, changeable yan. Hindi po pwedeng naka-fix yan. Di ba lahat, sabi nga, di ba, ito na naman, paulit-ulit na lang din tayo na nobody's permanent in this world except change. Kailangan sumabay tayo sa pagbabago, be innovative. Kaya yung innovation, napakagandang term yan eh. Ano yung pagbabago sa buhay mo? Dapat hindi lang ngayong taon na to, every day. Okay, nasanay na ako na pumasok ng ganito, nasanay na ako ng ito kasi Call of Duty. Ngayon sabi ko, pag pumasok ka sa security industry, tingnan nyo, kaya nga dapat may mga seminar din ang mga agency na ano ba yung mukha, ang trabaho ng security. Kahit na pasabing laging sinasabi, inuulit na yan, dapat maramdaman nila yon. Kumbaga yung personality nila as dati, dapat iibahin yan because of their duties and responsibilities. Kung ikaw ay magala, ay huwag kang pumasok sa security. Di ba kung puro ka barkada, kasi ubos ang oras mo dyan. Kaya ako sinasabi ko din, ang trabahong security, maganda yan. Pero sa kabila, napakahirap din. Kasi hindi mo mahawakan yung oras mo. 12 oras kang papasok. Most ngayon, 12 hours ang duty ng mga guard. Ilang oras kang mag-aasikaso sa sarili mo.
Di ba? So, yung 17, 18 hours mo sa isang araw, ubos mo yan. Or 17 na lang halimbawa. Sige, 15 na. Ilan na lang natira sa yung oras? 9 hours na lang. Magtutulog mo pa yung ilang oras diyan. Siyempre, kung may pamilya ka, di ba? Ang dami kaya nga, pag hindi ka marunong mag-manage ng time, kaya ako, wala eh. Kasi dapat, you know how to manage your time. Time management lang yan. Walang imposible. Di ba? Ang ibang negosyante nga dyan, ilang oras yun eh. Pero talaga naman nakukuha nila. Bakit? They know how to manage. Dapat isa pa rin sa yan, manage your time. Kasi pag binigyan natin ng sobrang dami mga ganito yan, mga customer service, very good. Lahat binigyan natin, pero their time, they do not know how to manage, walang mangyayari sa lahat ng itinuro natin. Magiging basura siya. Di ba? Matatapon lang, nakakapanghinayang yung ibinayad ng mga agency sa mga proctor, sa mga facilitator, eh, mahal din po ang binabayad dyan. Di ba? Pagkain pa, yung venue pa, pag walang venue, mag-hire pa yan. Tapos masasayang lang. So dapat sa detachment pa lang, mga officer, i-groom nyo na sila. Ano ba ang trabaho? Huwag mapagod. Ako talagang inaano ko lahat yan, iniisa-isa ko yan. Kaya sabi ko, magbigay kayo na kanila ng pauna na correct me if I'm wrong, mga ganyan, yung sorry for the term, hindi ko pinakikialaman ang pamilya, pinag-uusapan kasi parte ng trabaho din. Ba, hindi ka na pa dahil sa jowa mo. O, itatouch natin yan, pero hindi ka na pinakialaman buhay mo yan. Ngayon, pag naulit mo yan, sasanksyonan ka na or itatransfer ka. Ililipat ka na ibang detachment. Ililipat ka na ibang pwesto. Diba? Hindi pag ano yun eh, para maramdaman mo, gusto mo pala, ikaw lang pala, gusto mo, ganito lang yung duty mo ah. Itatransfer kita. Ngayon, pag naramdaman mo, ano ngayon mararamdaman mo sa ginawa ng kasama mo? Ginawa mo dati. Diba? Pag ginawa sa'yo ng kasama mo. Kaya nga, di ba laging inaano yung golden rule, kung ayaw mong gawin sa sarili mo, huwag mong gawin sa kapwa mo. Kasi kailangan to sa security, hindi po pwedeng puro lang pagalingin sila sa ganito. You have a lot of certificate, mga training, okay, very good. But the point is, the application. Na-apply mo ba yung mga certificate mo na yan? Yun ang importante dun eh. You have to apply. Hindi po pwedeng nag-aral ka lang, okay na, andyan lang kinabukasan, wala na. And then review, and then apply. Sayang kasi yung mga opportunity na ibinibigay sa mga seminar. Di ba? Ang laking tulong niya. Kaya sa security, pwede mong dalhin sa bahay eh. Yung profession mo as a security, ituturo mo sa ano yung seguridad nila. Di ba? Pag may mga drill, mga lindol, ganito gawin mo anak, ganito gawin niyo mahal, ganyan, ganito. Di ba? Pero yung magiging reason yung family mo para ikaw ay masira sa trabaho, is not worth it. Partner mo, iwanan mo yan. Di ba sayang eh? Hindi ko sinasabing pinakikialaman na subukan mo habang buhay ganyan ka. Ano mangyayari sa'yo? Tapos iiwanan ka lang din. Hindi natin masasabi. Sabi nga walang permanente eh. Kahit anong pagmamahal niya, kung sobrang ganito, ganyan, may mga time din talaga nangyayari. Pero dapat, we have to be prepared. Paano yon? Be successful, lalo sa trabaho. Huwag nating malitin. Yung nga lang sabi kasi may abroad, aalis sila, ganyan. Kaya hindi nagpapakatino sa trabaho. Sabi ko nga wala pa tayo doon. Ano yung meron ka ngayon, mahalin mo, pahalagahan mo, bigyan mo ng importansya, ibigay mo yung best mo. Kasi pwedeng ito yung magiging susi para doon sa pagpunta mo, alam mo na din.
Ay kung hindi ka natuloy, dahil iyon agad ang inano mo, paano ka na? Natanggalan ka pa ng trabaho. Ang worst yan, pag wala ka na yung pera, iniwan ka ng jowa mo, ano mangyayari sa'yo? Or ikaw lang ang nagluloko, dahilan mo lang yung jowa mo. Maraming kaya na it's too unfair din sa mga partner eh, na mga dinadahilan nila. Kaya minsan napapaisip din ako eh, malamang siya kung may problema, hindi yung partner niya. Di ba? So, kinakailangan din i-orient eh, hindi dapat na mga ganun lang. Okay? So, dapat gawin natin, wag natin maging dahilan yung family natin na maging hindrance. Dapat sila yung way to grow and to become successful because of our family and loved ones.